O, Barak, mag-pray na muna. Panginoon, magandang tanghali po sa inyo. Muli po namin pinagpapasalamat ang biyaya na pinagkaloob niyo po sa amin sa mga sandaling ito. Bigyan niyo pa po kami ng marami pong mga blessing. Pinupuri po namin kayo. Amen. Teka, maghintay. Yung mga nakapwesto, oh.
Ah, pwesto na kayo, pwesto.
Pwesto na muna, ha? Pwesto na. Cherry, dito muna tayo.
<laughs> Nag-ipon, nag-ipon-ipon sila dyan sa ano eh, oh.
Shh, Barak!
Ang ulam po nila ay isda.
Ginel, maghintay. Ay, Ginel!
Hinimay-himay na isda ang kanilang ulam.
Maghintay lang. Dito lang. Copper, dito ka dito. Halika rito, Copper. Mag-iipon-ipon kayo dyan, oh. Cainta! Shh, Barak! Pasig! Kalayaan! Cainta! Tagum! Mindanao! Jolo! Kalayaan! Caloocan! Kain na!
<laughs> Ayan, kainan time na po. May bakante sa unahan pa, oh.
Dito, dito, dito.
Kanino yun?
Dito ka, dito, dito. Ka, Iron.
Kay Iron na lang yan, oh. Ayun pa, may isa pang bakante sa tabi ni Cherry Girl.
Ah, dito, dito.
Mas gusto talaga kasi nila salo-salo eh, oh. Nagsalo-salo na dito.
Hmm.
Grace? Grace, wag magagalit, Grace, ha?
Hmm. Ay, dito ka, dito ka.
Ay, nilapit mo pala si Mami Diva kay Grace pa eh.
Ah, oo nga pala.
Eh, karibal niya <laughs> si Grace. Si Diva po kasi talaga pong ano, lagi siya nakasaway kay na Grace saka kay, kay Gracia kasi alam niya po si Gracia saka si Grace hindi niya kadugo.
Sorry. Dito, atras ka rito. Dito ka lang.
Kaya ganyan po si Diva.
Huwag mga agaw. O mag-ama, nagsalo na.
Ayan po, yung tatlong bulilit tapos na silang kumain. Bago pakainin ni Papa Fernan sina Barako, inuna muna yung tatlong bulilit.
Grace. Huwag ganyan. Tama lang yun. Tama, pare-parehas lang kayo ng dami.
O, pag nasobrahan naman, iluluwa naman nila.
Baka, oh, baka mamaya i-blow mo naman yan.
Ganyan lang po kami magpakain sa kanila kasi pag nasobrahan po sila sa kain, niluluwa din nila. Kaya dapat laging sakto lang.
Mas mabilis, mas matagal pa yung
<laughs> Prepara-, ano, preparasyon <laughs> bago yung pagkain nila.
preparasyon.
Talaga pong ganyan sila kagaganang kumain. At ayan po, maraming salamat po sa tumapos ng video na to. God bless po sa atin. Nakaraos na naman ng kanilang tanghalian. Salamat po.
Sa inuminan po sa magtatanong, meron po silang laging nakareding inuminan. Nandito po sa gilid ng hagdanan namin. Anytime po makakainom sila kahit po hindi kumakain. At ayan po, salamat po ulit. God bless po sa atin. Tapos na silang kumain. Thank you, Lord, sa blessings. God bless.
Salamat po.